Ang topic natin today ay pricing. Ang pricing ay isang napaka-importanteng component ng iyong marketing mix. Ano nga ba ang iyong marketing mix or ang iyong 4 Ps? Ito ay ang product, price, place, at promo. At syempre, kulang ito kung hindi natin titingnan ang pricing. At alam nyo ba, ang pricing ay isang napaka-exciting na portion ng iyong negosyo dahil dito makikita mo kung magkano ang iyong kikitain. So paano natin bubuuin ang pricing ng iyong negosyo, ang iyong product, or ang iyong service? Para mabuo ang pricing ng iyong negosyo, napaka-importante na alam mo kung ano ang iyong negosyo inside and out. Pag sinabi nating inside, alam natin kung ano ang mga nangyayari sa loob ng iyong negosyo. At out, kailangan alam natin kung ano ang nangyayari sa iyong environment. So una, ano ang iyong negosyo? Is it a product or is it a service? Whether it's a product or a service, ang iyong negosyo ay may mga nai-incur na kostas. Ang iyong cost ay binubuo ng iba't ibang bagay, fixed at variable cost. Ang fixed cost ay yung mga gastos na nandyan na kahit ano pang mangyari sa negosyo mo, kesyo may benta ka or wala. Ang variable cost naman ay ang mga gastos na nai-incur mo kung ikaw ay may nabentang isang produkto. So simulan natin yan sa pagkakaroon ng tamang understanding kung ano ito. Kailangan mailista mo ito ng maayos para alam mo kung magkano ang iyong gagastusin kada buwan. So ano nga ba ang mga fixed cost? Ang mga example ng fixed cost po natin ay ang renta, tubig, kuryente, gas. Ang mga variable cost naman ay ang mga gastos tulad ng, kunwari, gumagawa tayo ng produkto. Ano ba ang gastos nito? Ang raw material cost natin kung gagawa ka ng biko, bigas, asukal at iba pa. So ito yung mga bagay na nagagastos mo or nagagamit mo sa paggawa or pag-provide ng product or service. Pangalawa, napaka-importante na alam mo kung ano ang nangyayari outside. So ano ito? Meron tayong two important things na kailangan na maintindihan bago tayo magbuo ng ating pricing. Una, importante na kilala mo kung sino ang iyong customer. Kung kilala mo ang iyong customer, mas madali mong malalaman kung magkano mo mapipresyo ang iyong product or service. Kung nagsisimula ka pa lang sa iyong negosyo, napaka-importante na maghanap ng oras na kausapin ang iyong mga potential customer. Magkano nila willing bayaran ang iyong produkto or ang iyong service.
Pangalawa, napaka-importante na kilala po natin kung sino ang ating competitors. Ang ating mga competitors kadalasan ay merong mga similar na product or service sa negosyo mo. So, kailangan po nating umikot at maglibot para makita natin ano nga ba ang standard na presyo ng kanilang mga produkto at service na pareho sa inyo. Ngayon na kilala mo na ang iyong negosyo at alam mo na kung ano ang nangyayari sa iyong paligid, napakadali na po nating malaman kung paano natin bubuuin ang pricing model ng ating negosyo. Paano natin ito ibinubuo? Kadalasan, meron dalawang paraan ng pagbuo ng iyong pricing. Ang una ay ang cost plus pricing model at ang pangalawa ay ang value-based pricing model. Ang cost plus pricing model ay napakadali lang po. Kailangan lang po natin idagdag lahat po ng mga cost na na-incur natin sa pagbigay ng ating produkto at service at doon alam na natin kung magkano ang kailangan nating mabawi sa kada benta ng isang produkto. So ang isang example kung paano ginagawa ang cost plus pricing model ay, kunyari, meron kang negosyo na catering. Kunyari, nagbebenta ka ng pagkain. Para makabuo ng isang putahe, kailangan alam mo magkano ang cost mo sa gas, sa pagluluto, sa ingredients, at syempre ang labor. Labor bilang nagtuon ka ng panahon at oras para lutuin ang produkto na ito. Ngayon, kailangan lang po natin i-add up ang presyo kung magkano umabot para makabuo ng isang putahe. Kunyari, nakapagluto po tayo ng isang bandehadong pansit. Kapag nakapagluto ka ng isang bandehadong pansit at alam mong ang isang bandehadong pansit ay nagkakahalaga ng 100 pesos at kaya nitong magpakain ng 100 people, paano po natin ito ipepresyo para kumita tayo? At mula doon, alam na po natin kung paano natin mabubuo ang pricing ng ating pansit. Pangalawa, ang value-based pricing model. Ang value-based pricing model ay isa namang napakasimpleng paraan din ng pagpepresyo ng iyong produkto. Basically, dito, tinitingnan natin kung ano ang presyo na sa tingin ng iyong mga customers ay nararapat para sa iyong produkto. Paano ito ginagawa? Nagagawa ito kung ating tinatanong ang ating mga customers at nakikita ang ating mga kalaban kung magkano nila pinipresyo ang particular na product or service mo. Kung meron kang spa, alam na alam natin na ang ating spa, kunwari sa isang basic na neighborhood ay nagkakahalagang 300 pesos. Dahil 300 pesos ang presyo ng spa sa iyong lugar, syempre kailangan maglaro tayo sa presyo na nalalapit dito.
Pero kung ang iyong lugar naman ay nagpepresyo ng masahe ng 600, syempre kailangan ilapit natin ang presyo dito. Ngayon, syempre meron tayong mga techniques para makakuha ng customers. Minsan, binibigyan natin ng discount, kaya nagpepresyo tayo ng mas mababa. Pero kailangan po nating tandaan kung saan ang ating break-even point. Ang break-even point ay ang point kung saan malulugi na po tayo sa ating presyo. Kung hindi po natin alam yan, nako, baka sa kakapromo natin at kakababa ng presyo ng ating mga products or service, baka hindi po natin alam at the end of the day, lugi na po tayo. Ayan. So dahil na nakwento ko na po ang dalawang pricing models natin, pupunta naman po tayo sa mga common na pitfalls or pagkakamali ng mga negosyante pagdating sa pricing. Usually, tatlo lang naman po yan. Una ay underpricing or nagpepresyo tayo ng mas mababa sa normal. At pangalawa, overpricing. Minsan naman, sobrang mahal naman po sa ang ating pagpresyo ng ating produkto. At pangatlo, kadalasan po nakakalimutan natin tingnan ang labor cost ng ating negosyo. Okay, sa underpricing po, kadalasan ang nangyayari dahil hindi po natin alam ang ating cost, minsan hindi na natin nailalagyan ng tamang kita ang ating produkto at service. Kapag nag-underprice po tayo, we end up selling a product that doesn't help us earn enough money. Pangalawa, overpricing. Minsan naman, dahil sa kagustuhan natin kumita ng napakaraming pera, tinataasan natin ang presyo ng produkto, pero dahil sobrang mahal na niya, hindi na po siya na-afford ng ating mga customers para bilhin ang ating product or service. Ngayon, baka naman nako-confuse tayo dahil merong underpricing at overpricing. Kaya napaka-importante po na ulit babalik po tayo kung paano po natin kilala ang ating mga customers at pangalawa, ano po ang ginagawa ng ating competitors. Dito lang po sa mga tamang pag-research nito natin malalaman kung tama ang ating pricing. Isa sa mga bagay na nakakalimutan ng mga negosyante ay ang labor cost. Kadalasan, ang mga negosyante nakakalimutan bigyang halaga ang kanilang oras or ang amount of time that they spend working on their product or service. At alam po naman natin na time is gold and time is equal to a certain amount of money. So sa bawat panahon or minuto na inilalaan mo sa iyong negosyo, meron itong karampatang kita na maibibigay sa iyo. Kung alam mo ang halaga nito, alam mo kung paano mo mas mailalaan ng maayos ang iyong oras sa iyong negosyo. Importante ang tracking at monitoring ng iyong expenses at kita sa pagbuo at pag-intindi ng iyong pricing. Minsan matrabaho lang ito, pero kailangan po nating isulat magkano po ang ating kinikita sa bawat isang araw at magkano po ang nagagastos natin sa isang araw.
Kapag meron po tayong tamang kaalaman nito at nakikita natin ang paano gumagalaw, tumataas o bumababa ang ating mga gastos at kita, mas madali po tayong makapagdesisyon kung ating gagalawin po ba ang pricing ng ating mga products or services. Kailangan po na nahihiwalay po natin ng tama ang ating personal funds at ang ating pera sa negosyo. Kadalasan po, ang mga negosyante nagkakaroon ng pagkakamali na hinahalo ang pera sa negosyo at ang pera para sa mga gastusin sa bahay. Kapag nangyari po ito, ang kadalasang pagkakamali ay, kikita naman ako sa negosyo na to bukas, gagamitin ko muna pambayad ng mga ibang gastusin sa bahay. And before you know it, at dahil hindi po tayo informed, mauubos din po ang pera natin sa negosyo. Kaya lagi po natin tatandaan, ihiwalay natin ang pera natin na pang-personal sa pera sa negosyo. Maihahalo lang naman po natin ang pera na nasa negosyo pabalik sa ating personal kapag meron na po talaga tayong kita. At ang kita, makuha natin kung tama ang ating pricing.